Hi guys! Lalabas tayo ngayong gabi para kumain sa isang Vietnamese restaurant. Tara, samahan niyo ako. Ganito pala ang estilo ng pamumuhay paggabi sa Makati. Maliwanag ang mga building at nagsisipunta pa lang ang mga tao sa mga mall pagkatapos ng kanilang trabaho. Pag galing ka ng probinsya, magagandahan ka talaga dito dahil malalapit ang mga malls at nasa sentro ka ng mga lugar na puntahan. Anyways, nakarating na nga tayo at dyan nga pala tayo kakain. Kasama ko nga pala si kuya ko dahil siya ang magbabayad ng kakainin namin. Located pala to sa Glorieta 2 kapag gusto niyong puntahan. Nag-antay kami at pagkaraan ng ilang minuto ay dumating na ang mga order namin. Meron kaming pho bo o beef noodles, goi cuon o fresh rolls, bean sprouts, buntang o four season noodles, at syempre ang Vietnamese sandwich na banh mi. At pagkatikim ko pa lang, naalala ko ang orihinal na pakay ko kung bakit ako nandito sa Makati, at yon ay ang pumunta ng Vietnam. Nalungkot talaga ako nung nalaman kong hindi ako makakalipad. Hindi naman sa sinasabi kong naging hadlang ang Philippine Immigration pero parang ganoon na nga. Siyempre, iba-iba tayo ng pangarap, estado sa buhay at pamamaraan para makamit ang mga bagay-bagay. Pero ako kasi, pangarap kong libutin ang buong mundo at bagay na bagay ang Vietnam bilang unang destinasyon dahil nais ko ding makita mga naging students ko online nung nagtuturo pa ako. Nakaka-frustrate lang kasi ang lapit ko na at isang step na lang ay matutupad na ang pangarap ko. Yung tipo bang ang lapit mo na sa pangarap pero nung maaabot mo na, bigla siyang napalayo. At nung mahahawakan mo na siya, bigla ka na lang niyang bibiguin. Nagpakabait naman ako nung mga nakaraang araw at sakto, nag-birthday pa naman ako. Kaya hindi ko maunawaan kung bakit hindi natupad ang simpleng minimithi ko. Siguro may plano ang Diyos at sa bagay, mas maganda na na nangyari na ang pinakamasakit sa umpisa pa lang dahil wala nang makakasakit sa'yo. Uy, humuhugot. Charot! Pero siguro ito rin yung way ni Lord para kapag natupad na ang paglipad at nakarating na sa ibang bansa, mas malaki ang magiging testimonyong ibabahagi sa mga tao, lalo na't pangarap ko ring maging piloto. Napaka-meaningful naman ng journey na to. Hala, nag-rant na ako sa video na to. Naging emotional kasi ako nung natikman ko ang mga Vietnamese food. Ang sarap talaga ng beef noodles. Malinamnam siya at parang lasang nilagang baka, pero may distinct taste nga lang na nag-enhance ng flavor. Nung natikman ko ang cuisine nila, feeling ko nakarating na rin ako ng Vietnam. Hindi man natupad ngayon, pero naniniwala ako na it will be done in God's time. Ang sarap ng kinain namin at recommended na itry nyo rin. Siya nga pala, Happy Father's Day sa lahat ng tatay. Yun lang, nag-enjoy ako at sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!